Pa, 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 pauwi na naman ang kalodi nyo, mga kalodi, mga kaloding amigos. Uwi na naman, parang kailan lang mga kalodi. Video-video lang tayo dahil wala pa tayong load. Wala tayong budget ngayon para sa load mga kalodi. Kaya sit back, relax, and enjoy. Drive-drive na naman tayo ng bike natin mga kalodi ngayon. Uwian na naman, uwian. Parang kailan lang, uwian na naman tayo. Mga kalodi. Uh, uwian time. Wala lang sa Hinat pa, uwian na nag-iintay. Walang dalang kutura. Swerte, sa lubong pa. Ibigat nito, kapote na to. I don't wanna see you want it. Huwag kang matakot, no. Uwian na naman ang kalodi nyo. Ingat sa pagka-drive mga kaloding lodi. Pauwi na naman tayo. Parang kailan lang, may tumutunog, may tumutunog na sa aking bike. Tumutunog ng unahan. Diyan lang palang karinderya sa tapat. Kala ko yun doon na nakuha. Dalawang putahe lang ata. Ay, Pinoy! Natunog ang bike ko sa unahan. Mga kaloding lodi. Lasing at kanina pa. Only you look into my eyes. Malaki yan, Dodong. <laughs> Daanin mo yan. Talsik ka dyan. Wala ka pa namang papel. E-bike. Saling pusa ka lang sa kalsada. Saling pusa sa kalsada. Oh. Whoa. Take me to the night. Hey.
<laughs> Lakas ang tunog eh. Walang iyang motor yan. Pampagising eh. Gagalit yung motor eh. Walastik, fantastic, tosino. Sama ang tingin mo sa N MAX ko ah. Sama ang tingin sa N MAX ko. N MAX ko may cellphone, sa inyo wala. Huwag kang matakot malaglag. Ang dami-dami niyong nakaangkas sa likod. Titingin ka pa, Gcash ka na naman. <laughs> One time lang mahulog. Gcash na naman. May isa lang diyang makulit, laglag ang isa. Sikip pa sikip eh.
Nakalagit ka ngayon.
Walang iya. Disgrasya lang wala sa inyo talaga.
Yung naman ko kanina si Idol.
Idoling.
Panligo eh.
Pagkit. Pagkit.
Tapos, pangalawa sa pugo, ang ganda.
Pagkit ng malagkit. Walang joke.
Sabi ko eh,
Uy, uy. Ang bilis. Gagalit din. Sarap pa po.
wala eh.
Sarap, sarap pa putukin ng gulong eh. Gulat yan. <laughs> Huwag kang matakot, oh. The way you look into my eyes, sarado na naman. <laughs> Uy, talaga, oh, talaga. Malupit. Malupitin. Wish you wanna shine, shine. Buti pa itong pata to, di nagsasarado kahit mahal. Malas ko. Pandalawang araw na nasahod eh. Isang pata. Mas high blood ka pa. Malupitin. Tinulang malupiton ng ulam natin. Minaydi ko, nirels ko. Nirels ko yung ulam natin, oh. Tinulang malupiton. <laughs> Sa YouTube, may mga ano ko. Sa YouTube channel, may mga one thousand views ako. one two, one three.
Yung YouTube.
Oh, YouTube channel. Ma. Ma.
Reels lang yun, naghihiwa ng pizza. Maganda sana kung sa Reels, sa Reels kasi one thousand eh. Oh, kaya one thousand views ka. one thousand views, five hundred reaction. Para medyo makita ka ni ano. Oh. Eh, panay ano lang ako eh. Panay aral lang ng mga ano eh. Tutorial eh. Uy, ganda ng gulong pag may lasing dito. Di makikita, shoot pa ang ulo. <laughs> Shout out, shout out sa inyo, mga... Ay, aga na ubos ni Sisig ah. Paalis na agad ah. Simple lang pwesto, walang bayad. Ito, maaga nagretiro. Maagang retiro. Two months lang ata. O, jumbo siomay oh. Ang binili mo. Sampung piso. Dito na ang tunay na Pilipino. May nalagutok sa bike ko. Sa unahan. Kailangan na rin siya. Palitan. Palitan, palitan. Tayo ay Pilipino. Kalodi. Nakaloding lodi namin. Napakabilis ng Gcash pag nabangga. Tayo ay Pilipino. Tayo ay Pilipino. Ito, lagi nakagarahe dito. Lagi nakagarahe. Kalodi mo.
Kalodi mong malupitin. Oo. Oh, baka reply yan. Reply yan. Strike yata. Tayo ay Pilipino, pumunta ng seven eleven ang loob. <laughs> Video-video lang, wala tayong load. <laughs> Saka ko nakilala. <laughs> Kapit bahay ko. Hindi. Di bahay. Oh, galing magbusina. Pag naipit ka, <laughs> pipiri ka dyan. Biglang pumutok ang gulong eh. Wala na. Ipit ka na, nasa gitna ka eh.
Sandwich ka dyan.
<laughs> Ah, lastik talaga eh. Ayaw mong paunahin, mamadali ka. Yung highway na highway, kitang-kita kalsada dito eh. Kasi lang, ang laki eh. Kaya kahit sumalo, kaya kahit pasalubong ako dun eh. Hindi pa ako nag marunong magtawid ng motor. Tatakot ako pasalubong. Okay lang eh, lapad eh. Lapad na kalsada. Wala, bye-bye ko lang gilid.
Sila.
Napakalinis naman eh.
Sila.
Oo. Oh. Lapad ng kalsada eh. Parang ano, parang kala mo linya ng, kala mo linya ng bike na sinadya eh. Hey, Lodi, ingat Lodi. Mga Lodi. Uwi na naman tayo mga kalodi. Let's get it on. Nakasakay ng Lodi natin. Tayo ay Pilipino, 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 Pilipino tayo. Mga kalodi namin, uwi na naman tayo. Mga kalodi, parang kailan lang, pauwi na naman, mga kalodi. Sit back, relax, and enjoy, mga kalodi. Ah, kutsi mo, mabagal. Maingay ka.
Ay, ay, napakalupit naman noon. Ang ingay naman ng sasakyan mo. <laughs> Gilid-gilid lang tayo mga kalodi. Yun o, napakabilis. Napakabilis ng mga lodi. Rumaragasa. Rumaragasa ang mga sasakyan. Kaya sa gilid lang tayo dumadaan. Kalodi, dito tayo. Ah, tropa! <laughs>